Kahit blurred na blurred ang mga picture na kuha with Belle Mariano sa kasal ng kapatid ni Donny ay malinaw na malinaw na pumunta talaga si Belle doon. Napakagaling talaga sa time management ni Belle dahil pagkatapos niya sa wedding ng kapatid ni Donny ay dumiretso siya sa kanyang event. At tinanong pa ng host na, di ba kasal ngayon ng kapatid ni Donny Pangilinan? At sagot naman ni Belle ay yes po. At syempre, hindi nakaligtas si Belle, tinanong siya kung nakapunta ba ito at sagot naman ay yes po. At nakakaiyak itong picture na ito dahil napaiyak ang daddy nila nung paparating na si Ella Pangilinan. At nung time na inaayusan si Ella ay talagang sumilip sina Donny, Bench at ang kanilang daddy. At syempre, hindi pwedeng hindi umiyak si Donny dahil napakasaya niya sa kasal ng kanyang kapatid sa kanyang longtime boyfriend. Hika nga ng mga netizen, this family will always be worth the admiration, so for this. By the way, kaya kampante ako sa future ng DonBelle despite all the red flag hate rain on Donny. He was raised up inside a loving and faithful family. True and pure love started with their home. Kaya magtiwala tayo na talagang hindi gagawin ni Donny Pangilinan na saktan si Belle.